Yes, happy evening, people of kindness all around the world, the universe rather. At ito na nga, at inabutan ako ng takip silim dito sa Señor San Pascual Church, Bailon, kang Tinambac, Camarines Sur. So ayan, hindi ako nakapasok kanina kasi ang daming tao, nahiya ako. Pero ngayon since tapos na, pasukin natin ang simbahan ng Señor Pascual Bailon. Ayan, and ano po siya, kasalukuyan pa rin po siyang nire-renovate, ayan, ginagawa po, ayan, ang simbahan ng Señor San Pascual Bailon. So, ayan po, people of kindness, ayan, tingnan nyo. Ayan. So, ginilid muna yung mga ating mga imahe, ayan, imahe ng ating mga mahal na poon, ayan, nandyan, ayun po sila. Ayan, di ba? Ayan. So, makikita nyo po, ayan, di ba? Ayun po sila, ayun. Ayun sila sa gilid, ayan. Ayun po sila, ayun. So, ayan, kung nakikita nyo po, ayan. Ginagawa po siya, lalo po siyang pinapaganda. Ayan. Ang simbahan ni Señor San Pascual Bailon, kang Tinambac. Ayan, di ba? So, thank you, thank you so much. Pumasok ako dahil bukas mag-celebrate ako ng birthday ko, pero since Monday, walang simba, kaya eto, pumunta na lang ako at pumasok ako sa simbahan ni Señor San Pascual Bailon. Ayan po. So, kung makikita naman po ito ng sambayanan, ayan, di ba, ng people of kindness, ayan. Unti-unti na pong gumaganda ang simbahan ni Señor San Pascual Bailon, hindi po sa Tinambac. So, thank you, thank you so much everyone for watching. Ayan. Gagawin ko na po ito kasi bukas hindi ko na po ito magagawa kasi may pasok po bukas. Ayan, si Ina. Ayan po. Ayan. Yes. So wala po tayong ibang hiling kundi i-bless pa po tayo ni Lord at ibigay niya pa po ang buhay na lagi lang masaya, di ba? At malakas. Ayan, di ba? Señor San Pascual Bailon, ayan. Ayan po. Ang imahe ni Inang Peñafrancia, ayan. Hello po.